Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs T V Vlog sa inyo'y bumabati. A day in my life vlog. <laughs> Charot! <laughs> Maaga akong naligo ngayon. Hindi na ako nagpakita ng video na naliligo ako. Kasi baka maumay kayo. <laughs> Hindi ko na uulitin yon. Buti kung kagandahan pa ang katawan natin. Dati, oo, medyo maganda ang katawan natin. Eh, nagkasakit tayo, kaya heto, sira na. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Dahil Monday po ngayon, araw ng paglalaba or laba day. Laba, laba day muna ko ngayon. Ibababad ko lang naman ito, then mamaya kung nakukusutin. Teka, isa lang po ang kamay ko ha. <laughs> Charot! Bakit Monday ang wash day ko? Dati ay hindi naman. Paano kasi si Ka Labs T V Vlog ay pumapasok pa dati, may work pa. Eh ngayon, hindi na. Nagpapagaling pa tayo eh. Ewan ko lang kung kailan po tayo gagaling. Magpo four years na itong stroke ko. Until now, hindi pa tayo magaling. Pero hindi po tayo nawawala ng pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. At iyon ang aking pananaw sa buhay. Nagpapakain po ako ng manok, si Kokak. Lumaki na si Kokak. Paano? Wala nang kaago sa pagkain. Solong-solo na niya. <laughs> Diyos ko po, Rudy. Pagkatapos kong pakainin si Kokak ng kanyang almusal, naglalakad ulit tayo na nakayapak. Maglalakad po pala tayo ng nakayapak. Nabubulol naman ako. Ang ganda kahapon ng message ni Karen sa amin kahapon tungkol sa pag-ibig. Masyadong maraming kulay ang nabubuo kapag sinasabing, sinasabi nating pag-ibig. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi magmamaliw.
Bagkus ang pag-ibig sa atin ay wagas. Nawawala lamang ito kapag tayo ay nakagawa ng kasalanan. Pero kung buhay pa tayo at humingi tayo ng tawad kay Ama, ay patatawarin niya tayo. Pero kung namatay tayo at hindi tayo nakahingi ng tawad kay Ama, doon tayo sa Hades itatalagak, ita ilalagak pala. Huli na bago ka nagsisi. Sabi nga sa kasabihan, pag-ibig ang siyang pumukaw sa aking puso at kaluluwa, pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, mag- magmahalan tayo't magtulungan. Ang ganda, ano? Yang pagmamahal ng Diyos sa atin, i-keep natin yan. Pahalagahan natin. Ngayong nandito na tayo sa Iglesia ni Cristo,